Shh. B. Paakyat kami. Ayan, daming tao. Paakyat na, paakyat. Okay, dito lang. Hindi na kami pinapasok. Dito lang daw kami. Kuya, ito.
Ang ngaran ng Ama, ug ng Anak, ug ng Espiritu Santo. Amen. Tikang ang kahiladman natawag ako ay mo Ginoo, dunggan among pagampo, pamatiingan maluluyon ang among pangamuyo.
Anakon kalag naglalaom han Ginoo.
Kung imo pagtunta na namong mga sala Ginoo, imo magbubuhi sa amon. Nagpasaylo ka man sanglit natapod kami ha imo.
Anakon kalag naglalaom han Ginoo.
Tumapod kunta ang Israel ang Ginoo labaw pa han magbarantay nang sumidlit ang adlaw kay bidahan Diyos tiyagi ang kalipay ug katalwasan diya nagtalwas ang kasalanan ng Israel.
Anakon kalag naglalaom han Ginoo.
Amay namon nga nagalangit, Kan mama ang ginharian ipasunod ang pagbuot.
Pagdayaw na nimo nga. Tagan mo kami na karaw namo na kinadlaw, pagwala mo na mga sala, pagwara namo nakasala hamon. Nandiri mo kami bayaan, basi diri kami pagdadon ng mga panulay, kundi bawiya kami mga karatanan.
Maghimaya ka Maria nga napuno kang grasya, ang Ginoo nga Diyos nga imo, gidadayo pala sa mga babae nga tanan, ang gidadayo mo ang bunga sa tiyan mo si Jesus.
Santa Maria Iroy sa Dios, igampo mo kami pakasasala yan ug sa oras sa amon ni kamatayan. Amen.
Magampo kay
Eh, Gloria.
Gloria, Nicolas, Demetrio, Natalia, Rosalia, Natalia, Gualberto,
Mit Nasalia. Rosa Rosalia. O, Anatalia. Gualberto. Ah, Dolores.
Dolores, Gary,
Gary. Ah, Freddy.
Freddy,
Ah, oh, okay na.
Demetrio.
Okay na.
Demetrio.
Oo.
Hatagan hinkalinaw ug kapawa ngan mahikampo han imo mga baraan pinaagi kang Kristo nga among Ginoo.
Amen.
Amen.
Sa ngaran ng Espiritu Santo.
Sa ngaran sa Ama, sa Anak,
Amen.